Yan guys, nakarating na ako ng Quiapo. Hanapin ko si Tanggol. Eh, si Ate Joy nga eh. Ah, di ba? Ah, oh. Ay, simba tayo.
Kasi yung mga nag-ano, yung sa yung mga gilid eh.
Ha? Ah.
Tayo sa entrance.
Before ang lahat guys, dapat ano, magsimba muna. Nes, sarado Nes, doon tayo sa kabilang daan Nes. Magnonobena.